Yo, yo, yo mga do! So welcome, welcome back na naman dito sa ating channel na Bungkalan, no? Eto na tayo, bibigyan ko kayo ng update dun sa mga nagtatanim ng kamote sa kanilang mga backyard o sa mga paso-paso lang. Sandali lang, didiligan ko lang sila ng, ito yung timba sa likod ko, tubig ng basura, no? So eto guys, yung mga, ayan oh, mga nabubulok na basura sa aking kusina, no? Obviously naman, pinagbalatan na kung ano-ano. Ito, ano to? Ito yung compost kung saan nandito yung ating saging. Kasi dito sa amin nga, like I said, wala dito magandang lupa. So, yung mga basura ko, at ito yung pinaghugasan ko rin ng mga plato, no? Dito ko rin dinidilig. So, marami tayong kamote na pinatutubo dito, no? Ito, mukhang bagong kamote pa lang to. Kailangan tong i-trim kasi unang-una, magulo siya. At hindi ko kayang kainin lahat ng dahon. Kung nasa Pilipinas lang ako, binenta ko na to. Meron ng ano. Dito kasi, yung iba, hindi naman nagugulay lagi-lagi. But anyway, let's go for this one. Ito kasing, ang pangalan nito, banana na to, wala tong selan. So, ayan o, yung pinagdiligan mo. At ito yung mga pinangtsaa-tsaa ko, ayan siya. Yung sa aking, yung kung nakita niyo yung video ko kung paano gumawa ng kape. At saka yung saging, wala siyang ano, wala tong selan. Kapag kahit tambakan mo ng basura yan, basta nabubulok, wala siyang selan. Ngayon, ipapakita ko sa inyo dito yung ating mga kamote, no? Napanood ko ninyo na to last time. Ito siya, oh. Yung mga senyales na yung kamote mo, eh, namumunga na. Ito ho yung klase ng kamote na ube kamote. Ito ho siya, ayan. Ibig sabihin, pag ganito na marami na siyang bunga, ay bunga, I mean, bulaklak. <laughs> Ito na siya, oh, namumulaklak na. Ibig sabihin, malaki na ang kamote nito sa ilalim niya. Ang senyales nito, ito may bago tayong saging dito. Ito yung saging ng Florida kasi gusto nito yung mga tawag dito, ganito, sandy loam. Actually, lupit nga dito sa amin kasi malapit yan sa dagat. Ano, puro dito sand talaga. Alam mo yun, literal na sand dito ang meron. Lalagyan ng basura yung mga ano mo, halaman. Hindi to lalaki talaga. Walang lalaki dito sa amin, guys. Marami na nagtataka sa akin ba't ang dami kong halaman. Eh, walang nabubuhay sa kanila. Eh, parehas lang naman kami ng lugar. Kasi ho, dito, nilalagyan ko ng, yung basura ko sa bahay, binabaon ko sa lupa. Yung nabubulok lang, no? Huwag tayong medyo, ano, syonga bells, no? Yung nabubulok, baka sabihin nyo pati diaper. Minsan, naalala ko dati, binaon ko yung diaper nung, ano ko, kaibigan ko dito. Eh, wala naman kaming anak nung asawa ko, no? So, eto na, palatandaan nito na meron na tong bunga. Ayun na siya, oh.
Makapal na ho yung ilalim nito guys. So ayun oh. Makapal na siya, ayun oh. Ito siya oh. Pag ganito nakatindi yung kakalaki yung ano nito, yung tawag dito, ito ho, na nagba-violet na siya. Violet ho to eh, yung ube na, ube klase ng ano, kamote. Ayan na ho yan oh. Ibig sabihin, may malaki na ang ano nito. Kasi kung bagong tanim pa lang to guys, ganito itsura niya no. Ito bagong tanim na kamote, isang buwan pa lang to. Ito siya. So no, palatandaan ng mga nagmamatured na at meron ng siguradong laman. Ito wala pa tong laman kasi bagong tanim pa lang. Ito ho, oh, galing yan oh. Pag nakita niyo yung ano niya, ito oh, yung kanyang sanga dito, hindi pa siya strong. Ayan oh, maliit pa lang. Wala pa tong laman guys. Kailangan patabain nyo katulad nun na para ng kahoy. Ayan oh, yung mga ugat niya ganito, stems niya, maano pa, green pa. Ibig sabihin wala pa tong laman. Hindi pa to nilalaman, wala pa tong laman sa loob. Yun ang palatandaan sa ganitong klase. Ito, bagong tanim oh. Halatang, kasi ang palatandaan ko, nilalagyan ko ng karton para hindi sila mag-ugat ng mag-ugat dyan. Kasi pag nag-ugat na nag-ugat to dyan, hindi to magbubunga masyado. Ayan siya oh, green pa rin oh. Ibig sabihin wala pa tong laman sa loob. Ang itsura ng may laman, yung blue, ano na siya, kulay violet na rin at tumataba na yung kanyang stems. Kaparehas din yan guys sa ube. Kapag yung ube nyo eh medyo ganito pa oh, ayan oh, hindi pa masyadong matatag or kaya katulad ng ube ko doon, ayun oh, itsura nun doon oh. Ayan ho yung ube. Pag yung ube nyo, ang palatandaan ko dito, pag hindi pa siya umaabot doon sa puno at di pa nakakagapang all the way to the top, ibig sabihin, maliit pa ang laman ng ube nyo. So, hintayin nyo siyang umabot doon sa puno hanggang doon sa taas. Pag umabot na siya doon hanggang doon sa pinakatoktok, ibig sabihin, malaki na ang laman nito. Meron ako maliit na ube dito guys, bagong tanim pa lang to. Siguro mga 2 months. 2 months pa lang yata to nagsisimula. Ayan oh, nagsisimula pa lang siya. So, nasan pa lang siya? Nandirito pa lang siya. So, it means, inuugat pa lang yan. Wala pa yung laman sa loob, no? Ito rin siya. Ito rin yung isa ko pa ring ube. Wala pa to. Hindi pa umabot sa puno eh. Pero itong isa, ayun oh, hanggang doon na siya oh. Sure ball to. Medyo, meron tong laman pero hindi pa malaki. Yun ang sure ball dito sa ube. Hindi to ube guys. Ano yan, kamote. Ito ang dahon ng ube. Ito siya oh. Ayan, yung iba niyang kamag-anak nandun na eh oh. So ito malamang may laman na to. Last year, pinakita ko sa inyo, nag-harvest ako ng ube. This year, ila-live natin yan para mas masaya.